usa ka aktibong pulis ang nadakpan sa iyang mga kaubang pulis atong sa gipahigayong bypass operation kinsa nakuhaan og ilegal nga drogas. Nahitabo kini sa C. Padilla Street, Barangay Mambaling, Cebu City. Ang anti-drug operation gipahigayon sa Regional Drug Enforcement Unit sa pakigalayon sa Cebu City Police, Mandawi City Police ug Pideya 7. Nasakmit gikan sa maong pulis ang pipila ka mga pakete sa gituhuang ilegal nga drogas nga nagkantidad og 400,000 pesos. Ang sospek na assign sa Mandawi City kinsa giila nga usa ka high value individual ug ana na karon sa kustodiya sa mga otoridad. Samtang giproseso ang pagpasaka og kaso batok kaniya. Samtang laing pulis sa Mandawi usab ang nagranggo nga corporal ang nadakpan sa kaubang mga pulis. Human nanion o nugarmas. Nangulata ug nanghulga hulga sa iyang silingan sa barangay sa pangdako ning Dakbayan sa Subo. Giandam na usab ang tukmang kaso nga ipasaka batok sa naasoy pulis.